Good evening mga brothers and sisters. Good evening sa lahat ng mga kapatiran ko sa gawain na ito. Guys, ito na naman tayo. Nagsisimula na naman tayong nagbibideo guys para mayroon tayong maihain sa inyo. Gusto ko guys yung maihain ko sa inyo yung bagong-bago para maganda na naman ang kwento. At ako po'y nagpapasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe sa YouTube channel ko at nais pang mag-subscribe sa YouTube channel ko. Iniimbitahan ko kayo dahil ang mga video ito ay walang halong walang halong kalukuhan, walang halong bastos. Kundi pawang maganda ang mapapanood niyo guys sa YouTube kong ito. At iniimbitahan ko nga sana ay suportahan po sana niyo ang YouTube channel ko, Paul G. Canales. Ag, huwag po sana niyong kalimutan nga mag-subscribe, mag-like, mag-share. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys ha. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga subscribe sa YouTube channel ko. Thank you very much sa inyong lahat guys. Dito ngayon guys, balik tayo sa topic. Wala ganong tao dito guys sa labas. Oh. Medyo maraming kuan, maraming bakante. Kasi ang gawain guys, andun sa loob guys. Oh. Andyan guys oh. Ayan. Andyan ang gawain guys.
Pero pag minsan, pag hindi ako ma- mainom,
Sa tindi pa naman ng init ngayon guys, kaya mga tao, mas ginusto nila dyan sa loob. Alam ba niyo guys, uh, nineteen ninety-four pa ako dito guys sa gawain na ito. nineteen ninety-four pa ako dito guys. Hanggang ngayon nandito pa rin ako guys. Patuloy nga dumadalo sa gawain na ito. At hindi nyo maitanong guys, ako na magsabi sa inyo, dito rin nabago ang buhay ko. Si Brother Lino sa dating buhay ay isang sugarol, lasinggo.
Subalit guys, nung umatin ako dito sa gawain na ito, hindi naman agad-agad na bago ang buhay ko, kundi na ano din, napadaan din sa tamang proseso. Hanggang sa nakalimutan ko na lahat guys na mga pangit sa buhay ko. At ako'y tuluyan na nga nagbago buhay. Kaya guys, andito na ako. Patuloy at patuloy nga umati sa gawain. Kaya ito guys, ako ngayon. Laging nagsasamba, nagpupuri, nagpapasalamat. Dito rin ako nagkaasawa guys sa gawain na ito. At dito rin ako nabiyudo guys sa gawain na ito. Okay lang yan guys, kay ganyan talaga buhay ng tao guys. Kung may sabi nga nila guys, kung may dilim, may liwanag naman. Kaya sa buhay ko guys, unti-unti namang sumikat ang liwanag para sa akin. At unti-unti ko rin nakikita guys ang liwanag. At ito na yung liwanag guys. Oh. Iba yung liwanag sa araw guys. Iba yung liwanag sa ilaw. Liwanag guys na galing sa Diyos. Patnubay, gabay ng Diyos sa akin. Ito na guys oh. Alam ba niyo guys, grabe kasaya tong lugar na ito guys. Napakasaya guys lugar na ito. Enjoy na enjoy tayo dito guys pag dito tayo lagi.
Salamat sa Panginoon, salamat sa Diyos, sa patuloy na kalakasan na pinagkakaloob sa atin ng ating Panginoon.
Lahat ng mga problema natin guys ay nawawala. Karamdaman man yan o anong klaseng karamdaman man yan.
Karapat dapat siyang papurihan dahil nga Easter ngayon.
Problema man yan guys o anong klaseng problema man yan.
Ano bang ginawa ng ating Panginoon bago mag-Easter?
Pag sa Diyos tayo lumapit guys, tiyak yun.
Di ba inialay niya ang kanyang buhay para sa ating lahat, para tayo magkaroon ng kaligtasan.
Mayroon tayong pag-asa.
Amen po. Kasi ganun din ginawa rin ng Panginoon, hindi tayo magiging ligtas ngayon.
Ilapit lang natin sa Diyos kaya ang ating mga problema. Ano mang mga problema na yan.
Amen? Kaya patuloy natin pasalamatan ng Diyos ng buhay.
At gaano makabigat ang mga problema na yan, tiyak yun.
Sabi nga po dito sa
Bibigyan tayo ng Diyos ng kasagutan, katugunan sa ating mga dalangin.
sa awit,
Kaya patuloy lang tayong magdarasal guys sa ating Diyos.
verse ten, uh, verse seven to ten.
Ako'y naniniwala guys nga may Diyos talagang nakikinig sa mga dasal natin.
Sabi po dito, buksan ninyong mabuti ang mga tarangkahan. Buksan ninyo pati mga lumang pintuan. At ang dakilang hari papasok at daraan. Sino ba itong dakilang hari? Siya si Yahweh na malakas at makapangyarihan. Si Yahweh matagumpay.
Sa labanan. Buksan ninyo mabuti ang mga tarangkahan. Buksan ninyo pati mga lumang pintuan. At ang dakilang hari papasok at daraan. Sino ba itong dakilang hari? Ang makapangyarihang si Yahweh. Siya ang dakilang hari. Purihin natin ang dakilang hari! Hallelujah! Buksan, sabi nga po eh, buksan natin ang lahat-lahat sa atin. Papasukin natin ang Panginoon sa ating buhay. At alam natin, pag pinapasok natin, ginawa natin hari ang Diyos sa ating mga buhay. Hindi man tayo humingi, pinagkakalooban tayo ng Panginoon. Amen po, sabi nga po na ating punong lingkod. Yung pong kayamanan, hindi pinaghirapan. Darating at darating sa ating lahat. Amen po. Kaya huwag po tayo manghihinawang magpuri, magpasalamat sa ating Diyos. Huwag po tayo mangangaral na itaas ang mga kamay na yan. Kasi sa bawat pagtaas ng mga kamay natin, inaabot natin ang biyaya galing sa ating Panginoon. Purihin natin ang ating Diyos sa bawat oras, sa bawat araw ng ating buhay. Kumikilos ang Diyos sa ating lahat, sa bawat sandali ng ating buhay. Ang Diyos ang ating kasama. Ang Diyos ang ating karamay. May problema man o wala, nandiyan ang Diyos. Always, lagi nandiyan ang Diyos. Kaya sa bawat sandali ng ating buhay, huwag natin kalimutan ang Panginoon kasi hindi tayo pinalilimutan ng Diyos. Kahit nung naghihirap siya sa krus ng Kalbaryo, tayo pa rin ang nasa isip niya. Sabi nga ng Panginoon, patawarin tayo sa lahat ng ating pagkakasala. Kasi gusto ng Panginoon, maligtas tayong lahat. Ganun pa man tayo ng ating Panginoon. Kaya huwag natin pagdawaan, magpasalamat sa ating Diyos. Kulang pa po ito sa ginawa ng Diyos sa ating lahat. Kulang pa po ito sa pagliligtas ng Diyos na ginawa sa ating lahat. Salamat po, Panginoon. Salamat po, Diyos. Hallelujah. Glory to God, Lord Jesus. Diyos.